Ayan, hello, good morning po sa ating lahat sa ating live dito sa Lakay Reagan Bulletin. Ayan. Ah, medyo dito po tayo ngayon sa aking bahay. Hindi po tayo pumasok ng work kasi medyo di po maganda ang ating pakiramdam. Ah, kaya dito lang, dito na lang ako sa bahay magla-live. <coughs> Medyo hindi maganda nga talaga yung aking nararamdaman ngayon. So, yun. Good morning po sa lahat ng, syempre, nanonood ng Lakay Reagan Bulletin. At sa mga hindi pa po naka-follow sa akin, sa aking YouTube channel po, please follow me. Ayan. So, isa nga po sa legacy yan ng Marcos administration ay ang um, nakatutok po sila sa ating kalusugan. Katunayan nga po, uh, katunayan nga dyan, uh, uh, sa bagong Pilipinas, syempre nag, uh, ang pagkakaroon ng mobile clinic. So, uh, sa konsyerto sa palasyo ng mga health worker, uh, ibinida po doon ang eighty-three mobile clinic na kung saan ipamimigay sa buong probinsya ng Pilipinas. So, ano po ang nilalaman ng mobile clinic na yan? So, ang, ang laman po nito ay mga state-of-the-art na gamit sa laboratorio upang mapadali at maingatan nga po ang, ang kalusugan ng mga Pilipino. So, ilan po dito, ito po. Wait lang. <coughs> Excuse me. Medyo hindi po talaga maganda. So, ito po, pakinggan po natin. Medyo mahina yung signal natin. Ayan. Okay, ikot na.
Handa na ang walumpu't tatlong mobile primary care facilities na makakarating sa lahat ng probinsya para magbigay ng libreng serbisyo medikal. Lulan nito ang iba't ibang medical equipment tulad ng mobile digital x-ray machine, ultrasound machine, hematology analyzer, binocular microscope, clinical centrifuge, ophthalmoscope, Regent refrigerator, at iba pang kagamitan para masiguro ang wastong resulta ng laboratory test. Sa katunayan, sinimulan ng ipamahagi sa mga lokal na pamahalaan ang mobile primary care facilities tulad ng naganap na seremonya sa Kapitolyo ng Pampanga. Dinaluhan ito ng mga lokal na opisyales mula sa mga karatig na probinsya kung saan tinanggap nila ang mobile clinics. Bukod sa pamamahagi ng pasilidad, sinisiguro ng pamahalaan na handa rin ang local health officials sa pagpapatakbo ng medical equipment nito. Sa lalawigan pa rin ng Pampanga, sumailalim ng regional training and orientation ang provincial health officers para sanayin sila sa operasyon ng mobile primary care facility. Buong bansa ang serbisyo ng libreng laboratorio, konsultasyon at gamot para tugunan ang pangangailangang medikal. Yan ang bagong Pilipinas!
Uh, so, yun nga po, no? Uh, yung mobile clinic po, no? So, sa lahat po ng probinsya magkakaroon po nun. So, mo meron po mobile x-ray. Uh, ano ba yung ano nabanggit kanina na laman po nito? Refrigerant. Tama.
Ng probinsya at ang iba't ibang med analyzer,
Ayan. Analyzer, hematology, binocular microscope.
binocular microscope, clinical centrifuge, ophthalmoscope, Regent refrigerator, at iba pang kagamitan pa.
So, napakalaking tulong po to sa industriya ng ano, ng panggagamot, no? So, talaga naman na sa bagong Pilipinas, inaalagaan ng Marcos Junior Administration ang ating kalusugan. Siyempre, sa pangunguna po yan ni First Lady Liza Marcos. At and of course, siyempre, katuwang po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ay si First Lady Liza Marcos. So, napakaganda ng proyekto ng Marcos Administration kasi isa po sa mga priority po nila ay ang kalusugan ng mga Pilipino. Kaya nga po meron po tayong mobile clinic sa buong bansa na ipamimigay po. No, katulad nga po na meron po mga mobile x-ray, meron pong binocular telescope. So, ang dami. So, at mga iba pa po. So, bago po, po yun, ano, magkakaroon ng training kung paano gamitin yung mga pasilidad na yun. So, ayan. So, napakaganda ng proyekto ng Marcos Administration. Nasabi nga po ng mga kapatid po natin sa iba, uh, ibang puli, ibang side na sabi po wala daw ginagawa po ang Marcos Junior Administration. Pero nakikita nyo po, ang dami po nilang ginagawa para po mapabuti ang serbisyo medikal laboratorio sa panahon ng ating mahal na panahon.